Ayan guys, nandito naman tayo. Mga ka-racer, sana updated po kayo sa mga in-upload kong videos. Dito naman tayo sa mga panibagong videos, panibagong vlog. At supportahan niyo yung channel ko, Racer Moto Vlog. Yan mga ka-racer, tayo biyahe naman at samahan niyo naman ako sa biyahe ko. Ngayon ay dito, nandito tayo sa C five. Punta tayo ng Makati. Dito ako kasi nagpahinga. Eh, pinaalam, pinaalam ko na to kay sir na sabi ko, dito ako magpapahinga ay sa C five, dito ako magparking kay malapit lang ang kuhanan, kapan. Yan mga ka-racer, pinaalam ko kay sir. Eh, sabi ko ay malapit lang yung pick upan Makati, eh, C five, pwede na ako magpa, magpahinga sa paggabi. Kasi malayo sa Marikina ang farm, daming dadaanan ng stoplight. Mga ka-racer, dito tayo ngayon sa B C D A. Tumatakbo tayo. Chill ride lang mga ka-racer.
Yan mga ka-racer, oh, right lang. Sana paki-subscribe na lang po ng channel ko, Racer Moto Vlog. At tuloy-tuloy na yung biyaya at blessing na binigay sa atin ni Lord, ng mahal na Panginoon. Yan mga ka-racer. At tayo paakyat na ng McKinley. McKinley Road, McKinley Hills pala. Nagkamali tayo, pasensya na. Tao lang tayo. Kakamali. At tayo papalit mamaya ng sasakyan dahil coding tayo mga ka-racer. Yan mga ka-racer. O, may nahuli dito sa kano. Eh, padiretso sila, pumisto dito sa kaliwa. Di swervinging, swervinging, swerving mga ka-racer. Dito tayo, pakit tayo ng McKinley. McKinley Hills. Mga ka-racer. Yan mga ka-racer. Ay, dumiretso ka pa pare ko eh. Mga ka-racer. Yan po. Ay, pakit na tayo ng McKinley. Yan. Yan, McKinley to. Nakikita yung side. Yan, McKinley yan mga ka-racer.
Traffic yung pababa. Mga kariser. McKinley Hills. Good mga idol. Shout out, shout out. Mga guys, mga idol. Yan mga kariser. Nandito tayo sa Tuscany, McKinley. Tuscany, McKinley. Mga kariser, dadaanan natin yung mga kasama natin dito, Thompson. Ayan o, Thompson. Yan mga kariser. Tayo paakyat na. Yan mga kariser.
Yan, mga Quest Tilos. Pag dito sa B G C ka at saka McKinley Hills. Daming mga call center dito mga kariser. <clears throat> Yan. Luton. Luton sa McKinley. To B G C. B G C mga kariser. Uh, kung feeling V I P yun dito sa Julian, no? Mahuli ka nga ng L T O. <laughs> Wawa ka. Yan, Bonifacio na. Bonifacio Global City. Feeling V I P si pare Koy. At tayo patungo ng Makati. At iiksian ko lang yung vlog ko mga kariser. Yan mga kariser. Cement, American Cemetery. Yan, memorial. Libingan ng mga foreigner. Tayo papunta na ng Makati A N S A N C. At tayo mga followers, mga idol, sa suportahan niyo yung channel ko, Racer Moto Vlogs. Mga idol, may araw talaga na mahaba dito ang pila mga karacer.
Yan mga kariser, puputulin ko na yung vlog ko, iiksiyan ko lang. Mga kariser, mga tropa pets, mga idol. At uh, pasalamat po ako kay Papa God, Papa Mahal na Panginoon. Wala ito. Maraming masalamat, maraming salamat sa biyaya na binigay na ng mahal na Panginoon mga kariser. Thank you, you're watching. Iiksiyan ko na yung vlog ko. Hanggang dito na lang mga kariser. Thank you.